Priority. Nilikha ni Miss Ruby Ann Ramirez. Kay sarap balikan yung dati. Yung dati na punong-puno ng saya, punong-puno ng lambingan nating dalawa. Yung ako lang lagi ang iyong inuunawa at ikaw ang aking iniintindi. Yung ikaw ang sa akin ay nagpapasaya at ako na laging sa'yo ay tumatawa. Yung oras mo sa akin ay nakalaan at oras ko sa'yo ko lang inaalay. Yung ako dati ang priority, subalit ngayon ako'y naging temporary. Nakakamiss na, no? Nakakamiss na yung dati. Yung dating ikaw at ako lang. Yung dati na ako lang, pero ang nakakalungkot dahil nawala yung dating mga lambing mo, nawala lahat. Pati ang mga ngiti sa labi ko sa dahilang hindi ko alam kung bakit. Kung bakit nagkaroon ng kayo. Yung dati na sa akin ay nagpapakilig, ngayon ang trato sa akin ay panlalamig. Yung dati na sa akin ay naglalambing, ngayon kahit pagtingin ay di mo kayang gawin. Ano ba ang naging kasalanan ko, aking darling? Hirap namang isipin na ngayon wala ka na sa akin. Ano ba ang dapat kong gawin? Gusto mo ba tagu-taguan tayo? Tagu-taguan ng feelings? Wag na lang pala, naalaala ko na wala ka na nga palang feelings sa akin. Hindi na ako yung dahilan ng mga ngiti mo, hindi na akong dahilan ng halakhak mo, hindi na akong dahilan ng pagngiti mo paghawak ang iyong telepono, at hindi na akong inspirasyon mo habang yakap mo ang gitara mo at habang tinutupa mo ang awit ng theme song nyo. Alam mo ba na sana ako na lang ang gitara mo, na kahit yung kanta ay hindi para sa akin at para sa mahal mo, ayos lang na maging gitara mo ako dahil habang hinahandugan mo ang taong mahal mo, ako naman yung yakap mo. Ninais ko ring maging cellphone na sa paggising mo, yun lang ang una mong hahanapin. Pero hanggang sana na lang ako at hanggang pangarap na lang ako dahil ikaw na dating naging akin ngayon ay hindi na sa akin. Siya na ang nakapwesto kung saan akong nandoon. Siya na yung nagmamay-ari sa'yo at ako hanggang pangarap na lang sa'yo na baka sakaling magkakaroon muli ng ako. At ako na ulit ang iyong mapapansin, ako na ulit ang iyong priority. Pero sabi ko nga, sana hanggang sana na lang ako at malaot mangyari ang nasa isip ko. Malabong maghiwalay kayo, malabo ka nang maging akin at higit sa lahat, hinding hindi na akong iyong iibigin dahil busy ka na, dahil sa kanya ka na, dahil hindi ako siya at hinding hindi ako magiging siya na mahal mo nang talaga. Ako, Ako magiging bakas mo na lang. Ako na dating priority at kahit maging temporary ay hinding-hindi mangyayari. Tapos na. Tapos na yung kwento. Tapos na yung pahina na ikaw at ako. Wala na. Tapos na. Kaya dito ko na tatapusin itong ginawa kong obra maestra na priority ang titulo. Subalit ako na gumawa ay naging panandalian sa buhay mo at ang naging priority mo ay ang taong nasa tabi mo ngayon habang yakap mo, at ako ay nagmamasid lang dito. Ako na pinapanalangin na magkaroon ng kayo hanggang dulo. Masaya na ako. Masaya na ako sa inyo. Salamat kahit panandalian lang ako, naranasan kong maging masaya sa piling mo kahit hindi ako hanggang dulo.